Mga netizens hindi talaga nagpapahinga sa pangiintriga. Nabenta lang ang ilang sasakyan, akala mo end of the world na. Matapos mag-post ang mami ni James Reid, si Ella McDonald, tungkol sa binebentang Audi at Subaru. Ayon, ayun, nagfiesta na ang mga chismoso at chismosa sa comment section. Ang chika ng ilan, nagka-crisis na ba si James? Bakit sunod-sunod na daw ang bentahan ng bahay, motor, sasakyan? Kaloka, parang inventory ng buong assets ng aktor ay sinisilip. Pero huwag masyadong advance mag-isip, Beshi. Malay nyo naman, baka naman upgrade time. Say goodbye sa old wheels, hello sa bago.
Actually, pwede, di ba?
Oo, oo.
Minsan sasabihin, ay, bibili ako ng bagong kotse.
Habang may value pa, no?
Oo, oh, ibebenta ko muna tong lumang kotse ko.
Correct.
May experience ko na iba. Ay, bebenta ko nung bahay to. Lilipat ako sa, kagaya sino ba yung artista na, ay, sila Karla Estrada, di ba?
Mm.
Nagbenta ng bahay, kala naghihirap na.
Pero hindi na natuloy.
Ay, di ba natuloy?
Hindi na
Yung mga
Hindi na natuloy.
natuloy, oo.
gano'n.
Oo.
Nagbebenta para lilipat sa mas magandang bahay.
Uy, pero ang mahal ng Audi ha, sa totoo lang, di ba?
Odi, si Odyssey.
Audi Gomara, Gomera.
Odi, gawa yung ano din siya, di ba?
No, ang mahal nga nung tatak na yun, oo.
Oo, ang mahal ng sasakyan na
Oo.
Pero siguro, bibili ng bagong car naman si Jameson, James Reid.
yon. At saka eh, ano naman kung magbenta siya ng mga ano niya, di ba?
Oo.
Ano ba, di ba?
Oo. Oy, tsaka lahat ng tao
Luxury car.
Oh, correct,
nagbebenta ng gamit.
Pero,
oo.
Ano ba yun?
or,
Oy, si Joshua Garcia, di ba nagbenta rin, oh.
oh, or,
Ako, ibibenta ko na ang cellphone ko.
or, or,
iPhone fifteen Pro Max, benta.
Kasi,
ako di ba, or, yung iba nagbebenta na dahil halimbawa marami ng
Charot.
bibili ng bago, ay
sasakyan. Hindi kaya
Oo.
upgrade.
maraming sasakyan. Ay, ayoko na, dami ko ng sasakyan, benta ko naman iba, hindi ko naman nagagamit kaysa five five.
Oo.
Tama to halimbawa, dalawa lang, di ba?
Mm-mm.
Yung gano'n, sana wag namang intrigahin. Kaya lang siyempre, ang mga thinking natin, nagbenta ng ari-arian, ay, baka kulang na sa pera, naghihirap na, gano'n naman eh.
Pero, pero aminin natin talaga na sa totoo lang, sa ngayon, parang walang pumapasok na pera kay James Reid.
Ah, correct.
Di ba?
Let's face it.
Pero hindi yung sasabihin na agad naghihirap siya, et cetera, et cetera.
Pero malaki na naging ipon ni James Reid.
Mm.
Baka naman may business din naman siya na parang hindi na nga niya kailangan yung lumang sasakyan, gusto niya naman ng bago.
Yes. Mm.
O bebenta yung bahay niya, kukuha ng ibang bahay, magpapagawa, di ba?
Mm, tama.
Ganon.
Oh, huwag nang mag-isip ng kung anik-anik, di ba?
Huwag mag-overthink, kumbaga, ganon.
Oo. Magulat kayo kapag si James Reid naghihiram na ng pera. Yun na yun.
Ah, nangungutang na.
Okay. Yes.
Yun ay naghihirap. Mami, amore.